So what's up mga ka-idol, and we are back again mga ka-idol. So today's video mga ka-idol, i-unbox natin yung pangatlong coffee vendo na nabili natin mga ka-idol. Ito po yun, oh. So tara, samahan nyo ako guys. Pero bago tayo magsimula mga ka-idol, tara introhan muna natin sa malupitang intro natin mga ka-idol.
Me, where you, I will be.
So we are back again mga ka-idol. So ano, handa na ba kayo mga ka-idol? Tara, buksan na natin to. Yung pangatlong vendo natin na bili natin doon sa Lazada. Tara, samahan niyo ako mga ka-idol. Buksan natin to. Una pala natin gagamitin dyan ito, gunting, para mabilis tayo mga ka-idol. Tara. So ayan mga ka-idol, ito pala yung free niya, taas. Mga ka-idol, ito po yung ano nila, freebie. Ito yung freebies nila. Alam niyo na, alam niyo na kung anong laman nito mga ka-idol, kasi diba pinakita ko na sa inyo kung anong laman nito. Ngayon, yung ano natin mga ka-idol, kung paano i-set up yung ano, yung coffee vendo natin. Tuturuan ko kayo mga ka-idol. So yan mga ka-idol, bukas na. So saglit lang mga ka-idol, ipapatong ko lang to. Kasi mahihirapan ako pagtanggal na ito eh. Kasi mag-isa lang ako. Sige, mamaya ulit mga ka-idol, update ko kayo.
A few inches later.
So we are back again mga ka-idol. So nandito na po yung coffee vendo natin. Tuturuan ko po kayo kung paano i-set up to mga ka-idol.
Ito pala yung ano niya, instruction niya mga ka-idol, nandito yan, na may susi na yan po. Kasamang susi, tsaka may ano na din dito. Caramel mga ka-idol. Para dito po yan, sa mga flavor. So, ito po, di na natin babasahin mga ka-idol kasi ano po yan eh, Chinese po eh. Hindi naman tayo Chinese mga ka-idol eh.
Pwede na!
Hindi natin maintindihan yan eh. So, ano na lang tayo dyan. So mga ka-idol, ito, ay, ito po yung laman nun mga ka-idol ha. Ito po yung laman nun mga ka-idol. Ano nangyari po dyan mga ka-idol? Bakit ganyan po yan? So ayan po yan mga ka-idol. Ano po yung laman nun. Tsaka, ito po yung ano niya, lagayan ng mga, ilan, tanggalin ko muna ito mga ka-idol ha. Ito po yung lagayan ng coins mga ka-idol. Lagayan po yan ng coins ha. Pag nahulog po dito, dito po yan lalabas mga ka-idol. Saka dahan-dahan lang po sa pagkuha, baka ma, ano yung ano, ano niya, ito. Ganyan lang yan mga ka-idol. Bakit kasi nakaganyan yan? Ang hirap tuloy makuha. Ba't di nila yan dyan pinapasok mga ka-idol? Wala, naka-open pa naman yan. Oo, naka-open pa pala. Naka-open pa ba? Mali kasi, paglagay eh. So ayan mga ka-idol. Ito po yung ano niya, lagayan ng mga init. Sobrang init mga ka-idol ah. So mga ka-idol, ito po yung ano niya, lagayan po ng mga powder. Tatlong piraso po yan mga ka-idol. So ganito po yan mga ka-idol mag-setup ha. Ganito po yan mga ka-idol mag-setup. Una po mga ka-idol, lalagay niyo po ito dito. Ito po yan mga ka-idol ha. Yan po yan ha. Di muna, di muna natin lalagyan ng ano mga ka-idol, ng laman. Kasi tatry lang natin yung set natin yung tubig tsaka yung powder. Tuturuan ko kayo. Diyan po yan. Diyan po yan nilalagay mga ka-idol. Tatlong flavor po yan mga ka-idol.
Sige nga, mamaya na lang yun mga ka-idol. Huwag muna yung tag... Sit muna natin to. Ah, dito po yung lagayan ng cups nun mga ka-idol, oh. Dito po yung lagayan ng cups nun, ha. So, tara, isaksak natin mga ka-idol. So, ito po yung ano niya, saksakan po mga ka-idol, oh. Huwag muna natin tanggalin sa sa ano. Ito lang po natin sasaksak yan. Ito lang po natin sasakyan, saksak yan mga ka-idol, oh. So, naka-open na po yan mga ka-idol. Naka-open na po yan. So, ito po mga idol, oh. I-switch mo muna po nyo dito para mag-open po. Yan po. Oh, tignan nyo po. Yan na po, ha. Yan na po yan mga ka-idol, oh. No cup, no water. Kasi wala pa nga. So, ganito po yan mga ka-idol, ha. Pero pag na-open nyo na po, nakaganyan na po yan mga ka-idol. Naka... Ano na natin ito. Pag nakaganyan na po yan mga ka-idol, ready for ano na yan, para ma-set up natin mga ka-idol. So tara, set up na natin mga ka-idol. So tara mga ka-idol. Una po dyan mga ka-idol, pipindutin po natin tong ano, switch on para maka-mood tayo doon. Yan po. Pag tumunog na po yan, dyan na po tayo magsiset. So ganito po yung pag-set mga ka-idol, ah. Saglit lang po. Ganito po yan mga ka-idol, ah. Una po, imumod nyo pa, i-pindutin nyo yung mode. Pindutin yung mode. Dito po mga ka-idol, itong A four zero, for powder po yan mga ka-idol. Para sa powder po yan. So, babawasan natin yan mga ka-idol. I two point two lang po natin yan kasi medyo matamis po yung choco. I two point two lang po natin yan. Pag magbawas po kayo ng powder mga ka-idol, dito lang sa down. May nakala, may nakasulat naman po dyan eh, down. Down tsaka up. Pag magdagdag naman po kayo, up. So magbabawas tayo mga ka-idol. two point two lang po yan mga ka-idol.
Sa choco. So ayan mga ka-idol, naka two point ano po yan sa powder. Doon naman po tayo sa ano, sa tubig mga ka-idol. Ito po yung sa tubig, pipindutin niyo ulit yung sa choco. Ikalawang pindot po. Oh, bali po yan yung ano po, yung sa tubig. Yung nakalagay N nine point five mga ka-idol. Ito po yun, oh. Yan po yan mga ka-idol. Ganyan po yan. So, pipindutin nyo po pag nagbawas kayo ng tubig, halimbawa, halimbawa pag limang piso po yung nakaset nyo, i-down nyo po yan ng seven point five lang para sakto lang po sa baso na maliit na tag limang piso mga ka-idol. Ang set nyo po dyan is seven point five lang mga ka-idol. Sa tubig po yan mga ka-idol ha. Sa tubig yan mga ka-idol, seven point five lang po yan. So, pag natapos na tayo dyan mga ka-idol, pindutin na naman natin yung Pinoy Blend, yung pangalawa. Pindutin natin yan. Yan, B thirty. Means po sa pangalawang ano po yan. Pang, pangalawang flavor. So yung flavor natin dyan mga ka-idol, babawasan natin yun yung three point zero. Ang gawin po natin yung ano, two point five lang po yan kasi matapang po yan mga ka-idol. two point five lang tayo dyan mga ka-idol ha. Tapos katapos niyan, sa water. Water tayo mga ka-idol. Yung nine point five na yan mga ka-idol, babawasan natin yan ng seven point five para sakto lang sa cups. Hindi siya maglagpas, hindi siya mag ano, mag-overflow ba? <laughs> Yan po yan mga ka-idol. Oh. Pagkatapos niyan, dito tayo sa pangatlong flavor mga ka-idol. Pipindutin ulit natin itong pang ikatlong button. Yan. Yung nakalagay dyan, ano, putol kasi, C. Nakalagay dyan, C three point zero. Ano, caramel po yan. Matamis po yung caramel mga ka-idol ha. Babawasan po natin yan ng one point seven. one point seven lang po yung caramel mga ka-idol ha. Kasi matamis po yung caramel natin mga ka-idol ha. Sa di po nakakaalam dyan, matamis po yung caramel. So, sa tubig tayo. Pindutin ulit natin to mga ka-idol. Yan. Saka sa tubig, babawasan ulit natin ng seven point five. seven point five lang tayo magsiset.
So, yan mga ka-idol. seven point five po. Itong siniset ko mga ka-idol ha, sa ano po to, sa six point five ounce na baso, yung paper cup. Baka malugi kayo, yung malaki yung baso ha. So, tapos na po dyan tayo mag-set ng powder tsaka ano, ng tubig. Lipat muna ta-, lipat tayo sa price ng ano, ng every cup, every cup ng kape natin mga ka-idol. So, pipindutin natin yung mode ulit. Yung two dyan means dalawang limang piso. Bali, sampu po yan. So, ida-down natin yan mga ka-idol para limang piso lang po yung may uhulog natin dito. So, ida-down natin yan mga ka-idol. Oh, so bali, one, one is to five pesos mga ka-idol. So, tapos na po yan mga ka-idol. So, pipindutin natin yung zero. Yan po yung ano, pindutin natin yung mode. Yan po yung, itong mga zero zero mga ka-idol. Yan po yung pag, ano ng mga, mga sales po. Kung ilan lahat, kung ba choco, lalabas po dyan yung number of cups na nabili. Yan yan po. Ito po. Ay, set pa pala natin yung ano. Ito po yung, ito po yung piliin nyo mga ka-idol ha. Easy one kasi sa limang piso po yan. Kasi pag nag, nag ano po kayo, nag easy to, pang sampung piso na po yan mga ka-idol. Dapat ano po lang yan, easy one lang po yan mga ka-idol. Tapos dito naman po tayo sa, sa ano, sa degree Celsius ng ano natin, ng ano tawag? Celsius.
Tubig.
Sa tubig natin mga ka-idol, yung init ng tubig natin sa naka ninety po yan ha. Naka ninety po yan mga ka-idol. Para ninety. Pagkatapos natin dyan mga ka-idol, sa ninety sa tubig, sa init po yan ha mga ka-idol. Punta tayo sa bawat ano, dapat isisit nyo pa rin to mga ka-idol ha. Bawat isa dito, tig limang piso ha. Isisit nyo po. Pa, dito po yung pag-set nun mga ka-idol ha. Dito po yung pag-set nun. Yan po, one. Dito nyo ilalagay sa one, di ba? Pipindutin nyo po itong Choco, tsaka Pinoy Blend.
Dapat pag nag two po yan, ibababa, i-down nyo po para maging isang limang piso lang po yung ano niya, para pag maghulog kayo ng lima, lalabas agad yan yung kape. Kasi pag naka two po yan, naka two, di po yan lalabas. Di po yan lalabas. Dapat dalawang limang piso po dyan yung ihuhulog nyo para lumabas. Dapat i-one nyo po lang yan. one. Sa ano naman po, sa caramel natin mga ka-idol, naka two din po siya, di ba? Mga ka-idol, naka two. So, ida-down natin din yan. Babawasan natin na number one natin yan para limang piso din po yan lahat. So, tignan natin, check natin mga ka-idol ha. Oh, one, one, one. So, okay na po yan mga ka-idol. Ready to ano na yan. Tapos, pag tapos na po, oh, na po yan ha mga ka-idol. Okay na po yan lahat oh. Tignan nyo yung mode mga ka-idol ha. Tignan nyo yung mode. Mode one po. Ito po yung mode two. Yan po yung ano natin sa powder. Ito po yung sa tubig natin mga ka-idol. Sa choco po yan ha. Saka dito po sa pangalawang button, Pinoy Blend. Yan po yung powder natin. Tapos yung tubig natin is seven point five. Tapos dito sa caramel mga ka-idol, di ko pa nalagay dito yung sa caramel ha. Yan po yan. Yung sa powder natin, one point seven sa powder. Sa ano naman, tubig po, seven point five. All goods na po yan mga ka-idol. Pipindutin natin ulit yung mode. Yan po, one. All goods na po yan ha. Tignan mo, pindutin natin, i-check natin mga idol kung tigwa one na lahat ng coffee dito ha, yung mga flavor. Yung sa milk chocolate, pindutin natin. one mga ka-idol. Yung Pinoy Blend, one din. Yung caramel mga ka-idol, one din. All goods na po yan mga ka-idol. All goods na po yan. Yan po yung ano, pag detect kung ilan na lahat ng sales ng kape nyo. Na baka sa milk choco. So ito kasi bago pa to eh, bagong bili lang to. Wala pa tong, hindi pa to makikita yung sales. Pero pag may, may maghulog dyan mga ka-idol, makikita nyo yan dyan. So okay na po yan lahat, nakaset na po yan lahat oh, mga ka-idol. So ano na natin yan, I isi-switch off na natin dito mga ka-idol ah. No, switch off na po yan mga ka-idol. So as of na mga ka-idol, may nakalagay dito na no cup tsaka no water kasi wala pang water oh. Tsaka wala pang cup tsaka wala pang powder.
So what's up mga ka-idol? So yan na po, yan na po yung full setup ng coffee vendo. Sa mga di po alam mag-setup, nandito po ako para sa inyo mga ka-idol. Si setup po po natin. Tignan nyo lang video ko lang to mga ka-idol. So kung di mo alam, tignan mo na lang to mga ka-idol. So hanggang dito na lang tayo mga ka-idol. Peace. So what's up mga ka-idol? So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share mga ka-idol, at hit din ang notification bell para updated ka sa mga bagong video na ilalabas natin mga ka-idol. So kung nagustuhan mo tong video, palag na mga idol.